Ano-ano po ba yung mga paghahanda na ginawa ng P R C sa pagdaraos nitong Itim na Nazareno?
Right. Ang uh, Philippine Red Cross po ay naghanda sa um, direktiba ng aming chairman, Richard J. Gordon, at ng aming Secretary General na si Doctor Gwendolyn Pang. Ang uh, Philippine Red Cross po ay nag-deploy ng sampung first aid station with welfare desk sa along the route ng uh, ating uh, itim na uh, Nazareno or ng Traslacion. Meron uh, kaakibat din nito ang uh, six na foot patrol or yung ating mobile uh, first aiders na sumusunod doon sa mga uh, deboto na uh, kasama doon sa prosesyon. Meron din po tayong uh, isang emergency field hospital na merong fifty bed capacity. So kung nangangailangan po ng more advanced medical help, nandyan po ang aming uh, emergency field hospital na makikita po sa Kartilya ng Katipunan na malapit sa Manila City Hall. Uh, bukod doon, meron din na kaming uh, na, nakadeploy na seventeen ambulances along the route of the um, procession. Uh, aside from that, we have twenty on standby uh, outside Metro Manila so that uh, in case na may untoward incident, makakapag-respond po at makakapag-augment po sila sa atin.